Alam mo ba kung bakit umaalulong ang aso sa hating gabi? Sinasabing kapag tahimik na ang paligid at biglang umalulong ang aso, may isang bagay na hindi natin nakikita. Una, presensya ng mga kaluluwa. Sa paniniwala ng iba, nakakaramdam daw ang mga aso ng presensya ng mga kaluluwa o espiritu. Kapag may dumaraan na hindi matahimik na kaluluwa, agad silang nag-aalulong. Pangalawa, babala ng panganib. Maaaring may paparating na panganib o masamang pangyayari. May mga kwento na bago maganap ang isang trahedya, ang mga aso ay nagiging balisa at patuloy na tumatahol o umaalulong. Pangatlo, pakikipag-usap sa ibang mundo. Ayon sa mga matatanda, may kakayahan daw ang mga aso na makipag-usap sa mga espiritu. Ang kanilang alulong ay tila isang babala o pakikipag-usap sa kabilang buhay. Kaya kung sa hating gabi ay biglang umalulong ang aso mo, huwag kang gumalaw, huwag kang huminga ng malalim. At higit sa lahat, huwag mong lingunin ang likuran mo.